Alam niyo po ba na epektibo nilang isinakatuparan ang proyektong kinakitaan ng aktibong partisipasyon ng mga mamamayan sa pagkakaroon po ng masagana at luntiang pamayanan? Sinikap din po ng barangay na maimulat ang mga mamamayan sa luntiang kapaligiran kung kaya't ibinaba nila sa ating mga kabahayan ang konsepto ng pagtatanim ng gulay sa bakuran. Dahil dito po, nagwagi ang Barangay Guyong, Santa Maria bilang natatanging gawaing pambarangay sa proyektong Gulayan sa Barangay. Ating tuklasin po ang kanilang masaganang pagkakaisa. Dito lamang po yan, ha? Sa Galing Bulacan.
Sa Barangay Guyong, Santa Maria, Bulacan, isang programang nakatuon sa kalusugan at kabuhayan ang matagumpay na naipatupad sa tulong ng pagtatanim ng gulay, na ngayoy ginawaran bilang isa sa mga natatanging proyekto sa buong lalawigan. Sa pamumuno ni Punong Barangay Graciano S. Gravador, isinulong ang proyektong Gulayan sa Barangay na nag-ugat sa hangaring mapalago ang luntiang kapaligiran at matugunan ang pangangailangan sa pagkain ng komunidad.
Bilang magsasaka, sinulong namin yung gulayan sa barangay para din po pasimula ng mga taong kulang sa hanap buhay na maaari nila itong gawing pagkakitaan. Sinulong namin yung health and wellness, na gaano kahalaga ang pagkain ng gulay at gaano kahalaga ang matitipid ninyo pag umaani kayo kahit konting kilo lang ng gulay.
Ngunit tulad ng ibang matagumpay na proyekto, hindi rin naligtas sa mga hamon, lalo na sa usapin ng lupang pagtatamnan.
Uh, una, ang naging challenge sa amin dyan ay iyong lupa. Inaayos nga po yung kontrata namin sa Sangguniang Barangay para i-level up namin at maging isang malaking negosyo na po ang gulayan sa barangay dito sa aming lugar. Ipinus po namin yan dahil alam po namin na ang basic na pangangailangan ng tao ngayon ay pagkain. Kaya napakalaking bagay po sa amin yon at yun po yung nagpapasigla sa amin para ipagpatuloy ang gulayan sa barangay.
Naipamalas dito ang bayanihan, sama-samang pagtatanim, paglinis at pag-aani ng mga mamamayan ng iba't ibang uri ng gulay. Ang ilan nga sa kanilang inaning mga gulay ay kanila ring ipinamimigay sa komunidad, habang ang iba naman ay ibinebenta sa palengke. Ang kita mula rito ay maingat na itinatabi bilang pondo para sa mga proyekto ng barangay. Bukod pa rito, itinayo rin ang isang crop museum at plant nursery upang mas mapalalim ang kaalaman ng mga residente sa pagtatanim at organic farming.
Isinapormal din ng barangay ang lahat ng hakbang mula sa Barangay Resolution, M O A sa lupa, hanggang sa appropriation documents na naglaan ng pondo para sa proyekto.
Ang aking pong papel sa gulayan sa barangay ay para po suportahan ang mga mamamayan dito sa Barangay Guyong.
Buong ah, puso ko po nga sinuportahan at ah, para po makatulong sa ating mga mamamayan. Ah, maraming salamat po sa ating pong mahal na Governor ah, Daniel Fernando sa pagbibigay niya ng ah, Gawad Galing Panggawaing Barangay sa Barangay ng Guyong.
Maraming salamat po sa ating Governor Daniel Fernando sa pagbigay ng award.
Mabuhay po kayo.
Sa likod ng bawat parangal ay ang mga taong hindi alintana ang pagod at hirap. Mga leader na ang tanging hangarin ay mag-iwan ng positibong epekto sa kanilang nasasakupan.
Papasalamat po ako sa ating uh, provincial government, sa ating mahal na Governor Daniel Fernando. Napakalaking tulong po sa mamamayan. Hindi po ito isang karangalan lang, dahil ito po ang simula na maglingkod para po sa ikabubuti ng ating bayan at buong lalawigan ng Bulacan.
Ang gulayan ng Barangay Guyong ay naging pamana, bunga ng pagkakaisang nagsimula sa iisang layunin, ang magsilbi sa bayan.
Ang pamahalaang barangay ng Guyong ay nagpapasalamat sa ating butihing Gobernador Daniel Fernando sa kanyang pagkilala sa pamahalaang barangay Guyong sa natatanging Gawad Galing Barangay.